Wow, galing naman. Galing naman ni Teo. <laughs> Ate, kuya, yun ay kay Isil ni ni Udang.
Salamat.
Madil.
Salamat sa mga saging. Nabiyaya.
Tilapia po ang mga nahuhuli ni Bossing. Marami pa ganyan tilapia, Bossing. Mabilis po ang pasok ng tubig dito po sa palaisdaan. Napakalaki po ng tubig dito sa ilog. Kulang lang po ay mapuno itong ating prinsa. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay napakalaki po ng tubig dito po sa ilog. At high tide po ngayon. Grabe, uha po ah. Ito pong prinsa ay kulang lang ay mapuno. Ah. Ayan, pumapasok po ang tubig dito sa fish pond. Kaya po si Bossing ay kapag ka po low tide ay nagpapalabas ng tubig. Para po kapag high tide at pumasok ang tubig dito po sa fish pond ay hindi po mapuno ang tubig dito sa fish pond. Gawa po ng kapag napuno ang tubig dito sa fish pond at umapaw, halimbawa po napuno ang tubig dito sa palaisdaan at magpantay po dito sa ilog, ayun, makakalabas po ang ating mga isda, alimango. Pero dahil nga po mababa ang tubig po dito sa palaisdaan, hindi po siya basta-basta magpapantay ang tubig dito po sa ilog. Grabe kalaki. Napakalalim po diyan sa labas. Tapos po yung sa kubo ay uha. Baha rin po dito sa harap. Baha dun sa loob ng kubo natin, dito sa harap. Tapos po may mga tubig din pong nanggagaling po dun sa likod. Pumapasok po sa
Gawa dahil butas ng butas.
pumapasok po sa fish pond natin. Busing yan bagay, ano ah, kapag kala ang, oh, dito po yung uha ah. Kaunti na lang at busing oh, ah, kaunti na lang dito ah. Aawas na. Nataib pa baga o nahibas na?
Kahit pa.
Nataib pa? Si Bossing po yung nagtatali ng alimango. Kuha dito ah.
Grabe kalaki. Hanggang ilang araw pa yung ganayan, Bossing? Hanggang may buwan na. Tuwing may buwan lang naman po yung maliwanag ang buwan. Pagka po didilim na, ay hindi na po ganito kalaki ang tubig. Dito po sa ating tambayan ay oh, ah. Grabe. Napakalaki ng tubig. Nataib pa po pala. Lumalaki pa ang tubig. Dito po tayo sa likod. Malakas po ang pasok ng tubig dito sa likod. Uha po ah. Mabilis ang agos. Yung po ay nanggagaling po dun sa likod. Yun po ah. Ito po yung likod. Dito po pala pumapasok ang tubig. Mm. Doon po mas malakas. Yan po yung ilog na ah.
Umapaunahan.
Oo. Maapaw. Pero malapit nang maghibas, Bossing. Hmm. Grabe. Samantalang di yan ay inyo pang tinambakan, han eh. Lalo pala kung hindi ninyo natambakan ay lalong ang tubig di mabilis papasok. Maapaw na po ang tubig sa ilog. Dito sa fish pond, papasok. Papasok sa fish pond. Bossing po yung nagpapakain at nagpapainom ng kanyang mga alagang manok at sisiw.
Lakad ko na lang ako din, nasama sa sinilas.
Mabilis po ang pasok ng tubig. Dito po sa palaisdaan. Makulimlim po ngayon ang panahon.
At yan po si Bossing, nagtatanggal po ulit siya ng mga balat po ng pilaway. Binababad po muna niya sa tubig para po lumambot na yung balat. Bossing, yun naman ganito kalaking tubig sa ilog ay kapag kalang may buwan, hani. Kapag ka man walang buwan ay hindi naman po gani ang kalaki. Full moon na baga ngayon?
Baka bukas bukas pa.
Bukas pa. O, ibig sabihin pala hanggang bukas pa, hani. Ang paglaki ng tubig. Eh.
Kaso delikado mo pagka naman natatabang ka, di maanlog yun na, natatabag.
Mm. Nataas pa, oh, ah, na-high tide pa. Timmy!
Bali, doon kay Duquin, hindi bulas na naman.
Pagka ganito kalaki. <clears throat> May ano, malon.
Yeah, nakakatabag din busing yan ng pilapil.
Ah, yung ganayon, honey.
Hmm, yun, nahuhugas.
Yung, oo nga, honey. Na ano yung tubig, honey, niya. Parang nalakas ang puwersa, honey. Kagana yung may nadaang motor, no? Mm. O, tingnan mo, honey, o, ah. Iba ang galaw ng tubig kapag kaganayon. Mabilis po ang pasok ng tubig dito, ah. Ayan po ay nanggagaling dun sa likod. Doon po sa kabila ay meron din. Si Bossing po ay magpapakain ngayon ng mga alimango. Kumuha po siya ng pagkain po ng alimango sa palengke.
Akin na, Bossing, ito kang hahawak. Magpakain ka na. Ayun, kinibit na, Bossing. Ay! <laughs> Ano yan?
Tilapia.
Tilapia. <laughs> May huli si Bossing na tilapia. Malaki na, eh. Saan natin ilalagay?
Tawagin ko din, alis.
Ha?
Alis, tawagin ko dito.
Tutuhugin mo? Ay! <laughs> Baka makabalik pa sa tubig. Ay! <laughs> Ba si Timmy, oh. Aagawin. Tilapia pala. Oh! Ano yan? Harap ka dito. Ano yan? Bangos? Ah, bangos.
Bangus, maliit.
Maliit pa naman. Alpasan mo uli.
Pag malaki.
Abe, hulihin na nata pag malaki.
Mm-hmm. Tirangos.
Mahangin po ngayon. Maginhawa dito sa palaisdaan kapag ka po ganito. Ba yun, Bossing? Ay! Tilapia na naman. <laughs> Dalawa na nga itong tilapia. Tilapia po ang mga nahuhuli ni Bossing. Marami pa ganyan tilapia, Bossing.
Oo.
Malalaki na han eh. Ay! Bangus! Bossing! Ay, ano? Mid midyad.
Ang midyad.
Ah, midbid.
Bangus.
Ay! Nakahuli po si Bossing ng alimango. Parang mataba, Bossing.
Nga.
Ayan po ang kumibit dun sa ano. Hindi ko lang naipakita at naka... <laughs> Hindi ko agad nabuksan yung aking camera. Ayan po ang nabingwit ni Bossing.
Oh.
Ah, ba't mo tinapon? Ha? Kanina pa yung ibong iyan.
Kinakain mo din.
Pasayaw-sayaw dito.
Kakain din ng
Ah, naghahanap yun ng mga kukuhan.
kakain din ng pagkain.
Ah. Okay na.
Kagalingan mo.
Oh, ito pala yung mabigat. Itong kawayang ito. Si Bossing po ay magpapakain na ng alimango. Ako na po ang may hawak nitong ano ah, nitong aming biwas. Bayo na po si Bossing ah.
Siya po ay doon magpapakain. Hanggang doon po sa dulo. Wow, may alimango. Bossing, eh di mamayang gabi babaha uli dito sa kubo. At natay ba yan eh. Nung tanghali naman po si Bossing ay nagpalabas ng tubig eh. Sa palaisdaan. Oh, malaki. Ayan, si Bossing po ay may tatlong alimangong nahuli. Si Bossing po ay tapos nang magpakain ng mga alimango. Wala akong nahuli, Bossing. At ito pong mga isda ay ilalagay na natin po dito sa timba. Wow. Tilapia. Ah.
Tilapia.
Tsaka ito ah. Midbid. Si Bossing po ay kumukuha ng kawayan na panungkit. Kami po ay titiba ng saging. At susungkit na rin po ng puso ng saging. Ayan, nakakuha na po si Bossing. Ano, tara na.
Teka, hawak.
Tara na. Ako nga muna. Ayan, nandito na po kami. Ilang puso ng saging kukain mo? Mahaba na po ang puspos ng puso ng saging. Bagsak. Si Bossing po ay natiba na ng saging.
Kinain na hani yung isang buwig. Isang piling na lang po ang natira. Kinain na ng mabait. Makakaliko ka, Bossing. Pag hindi, gitna na lang nata. Kaya? Nandito na po kami sa bahay. Tayo, halika rito, mahal ko! Dali! <laughs> Mahal ko! Pipilingin na po ni Bossing yung saging.
O, kuha na kayo! Sige, gisa!
Kuha na kayo ng saging! Ate Huya!
Kaya!
Adyaw! Kuha ka na ng saging.
Maligaya ang akin din yan. Maligaya mataba.
Wala kayo ulit ah.
Dito lang akin na.
Wala si Naunik yata. Ilagay mo na lang doon sa lamesa nila.
Ay, wala pa ako.
<laughs> Ate Huya, yun ay kay Isil ni...
Importante, ikaw nang bahala mag...
Ni Udang. Kay, ah, kay, kay Isil ni... Ah, ah, opo. Kay Isil ni...
Salamat. Ay, kaya nila pagsasama-samahin na yun.
Madil.
Mm, salamat ng mga saging. Mabiyaya. <laughs> O, Madel, dito ka na lang kumuha.
Okay. Dandanin niya. Baka ma... Ay, ay. <laughs> Oh, bago. Wow! Wow! May paragos. Wow! <laughs> May paragos. <laughs>
Uh, gusto pa.
Dada lang, Giwa. Baka mapasubsob si Teo. Wow! Wow! <laughs> Dahan-dahan lang, Jud, Jud, ha? Baka mapasubsob. <laughs>
Layo ka na.
Iya. <laughs>
Diba? Di, di na makatulog ng dalawa.
Upo, Teo, upo. Oh.
Ay, ay, tatay, tatay, matop.
Wow, galing naman.
Hindi, lumay,
<laughs> Oh, liko na, liko. Oh. <laughs>
Nahirapan si Siya pala kay Leo.
Ah, nawala na si Ni.
Ano ba, nilaraan ng laro ah. Nilaraan ng laro ng dalawang bata.
Oh, tama na, tama na. Aba, tama na, Teo.
Na, naupo nga siya ng maigi.
<laughs> Maayos lang pala ng upo si Teo.
Naus na nga naman siya, pinatagal din.
Galing. <laughs>
Tama na, tama na.
Wow, galing naman. Galing naman ni Teo. Uy, naulan na, naulan na. Halika.